What's up, kabatak sa ibon? Nandito tayo sa ating aviary, no? Mag-update tayo dahil matagal na matagal na matagal na tayong hindi nag-update sa ating aviary, no? Yan. Yan yung mga breeders natin. Pinagsama-sama muna natin dahil i-condition na naman natin sa breeding. Baka i-breed ko yan ngayong October. Yan, yung mga yan. Ngayong October magbe-breed ako. Yun nga, may bad news, no, mga kabatak, dahil yung isa sa mga ano natin ay namatay. Yan, namatay. Ang ating blue opaline na cock. Sayang cock mo. You know, kinain nila, hindi ko alam, may pagkain naman sila. Ayan o. Ayan. Maganda pa naman ang mga breeders natin. Goods pa naman. Ito mga to, wala nakalagay, wala nakalagay, wala. Yan, mga available cages natin yan. Dahil ayusin natin yan, dahil magbe-breed na naman tayo. Baka bibili ako this month or next month ng parakeets. Wala na akong parakeets. I-breed ko yung isang lalaki doon para makaparami na rin akong parakeets. Ito, may mga ano ako dito, pasisiw. Kumakain na rin naman. Kaya nilagay ko muna dyan. Wala yung parents. Iniwalay ko na kumbaga. Yun. Ang ganda pa mo, mga kakulay ng tatay. Yung kakulay niyang tatay, oh. Bad news din dahil namatay na rin yung isa nating budgies. Namatay yung isang budgie. Yung kulay blue. Namatay din, no? Daming, daming ganap sa ating aviary. May mga namamatay. Wala available. Dami nating available cages. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 available cages natin. Ay, ulitin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 nga yung available natin. Yan, pinagsama-sama muna natin. Ayun yung personata. Ayun yung mga Alps 1. Ayun yung iba pa, Alps 1 din. Opaline, hen. Ayan yung tatay at nanay nung pinakita ko sisiw. Ayan, yun yung mga parents niya, no? Ang ganda. Yan, nagkakasugat-sugat na sila. Hindi ko alam ba't binubugbog ng Alps. Yun na, kabatak, mahal ng budgie at saka ng Alps 1, ay, Alps 2 natin na opaline, no? Sayang talaga. Yun lang, kabatak, no? Yan lang update natin ngayong araw na to. Update ko na naman kayo sa mga ilang araw pag hindi na busy, no? Maraming maraming salamat sa suporta, no, kabatak. Please subscribe my channel, no, kabatak. Hanggang sa muli, kabatak. Peace out, kabatak sa ibon.